Kumuha po ng balubad si Luther. I-vlog mo, Luther.
Ah, tapuin mo.
Luther, baka mapagalitan tayo dito.
Hindi ka dahil sarap ako. Hmm.
Ayan po si Luther.
Saan na?
Ayan, nakatingin na sa lo.
Ano ba?
Kaya kukuha po po si Luther.
Dapat na yung boy busy yung dalawa na ito.
Kasama ngayon sa vlog ni Luther.
Kaya pagka, napagkagaling po.
Nasaan Andre? Andre, ito, tingnan mo.
Alin ba? Go na.
Ito malaki.
Ayan, mahaba na po ata si Luther. Kuha po pala tayo. Kami po ay hindi naman po nagnanakaw ng balubad. Nanguha lang po agad. <laughs> May balak po ata siyang magtato. Ito, oh, kadami, ang baba. Ayun oh.
Abutin niyo.
Hilaw pa eh.
Hinog na yan, basta malambot. Hinog na.
Matigas eh. Mura eh.
Ito, hindi. Oh. Tapuin mo.
Pantato yan eh, no.
Oh, ito, yan, dyan na.
Bango ng balubad. Ano po balubad?
Hinog na ba?
Hmm.
Hilaw.
Hinog na po yan, no.
Ha?
Kaya po yung maghahanap pa.
Hilaw.
Naipantatato to eh, no. Ano?
Masarap yan. Hilaw.
Ano po? Sa tingin po parang walang bunga. Ano po, nakakuha po tayo.
Hmm, okay. Sabi tayo.
Ano po ay...
Mas.
Ano po, napagkadilaw.
Hindi ko mo ito.
Pwede na! Bango po. Balubad.